Maglalakad-lakad kami, guys, maghahanap kami ng gulay. Yun ang napagtripan namin ngayon. Kasi nagsawa na sa karne. Nagsawa sa ang lalaking hamburger na nilantakan namin kanina. <laughs> Ngayon maghahanap kami ng ano, gulay. Yun ang aming ano ngayon, kakainin, guys. Doon yun eh, sa kanto. Lapit lang yan. Para exercise na rin. Hanap kami gulay. Hanggang Quezon City na rin. Puro Diwata na lang din ang bukang bibig. Hello. Diwata, picture daw. <laughs> Shout out. Pati yung nakaangkas dun sa motor, oh, mahabol ko. Hello. Ayan si ma'am. Baba ka. Hello. <laughs> Hello. Natabingan pa si ma'am. Natabingan pa. <laughs> Hello po. <laughs> Lilipas din yan. Hello po. Pa-picture sila, sir. Ano?
Minsan lang tayo makasingit eh.
Oh, bumaba pa talaga sila, sir, oh, para lang magpa-picture, oh. So, dito na kami sa kanto, Visayas Avenue, between, ano, in front of Shell. So dito kami, guys, kasi mamimili si Diwata ng gulay. Dahil yung gulay, yun ang aming
Gulay is here.
Gulay. So magugulay muna kami. Yun, no?
Masarap to gisa-gisa.
Alokbate.
Alokbate.
Yan. Yan.
Lagyan natin ng talbos ng kamote.
At saka saluyot. Talbos kamote.
Balas mo na yan.
Lilipas din yan.
Birthday mo ba? Last mo na yan.
<laughs> <laughs>
Diwata, picture ako, Diwata!
Picture naman kami.
Ayun na, bumibili na sa'yo.
Ay, may kalabasa.
Picture mo na siya.
Yung maliit lang na kalabasa.
Yung okra mo ba hindi pa to ano, yung tawag dito?
Matigas.
Matigas?
Tigas yan!
Baka matigas pa to sa ulo ko, ate ha.
Sitaw. Sitaw, ay mo?
Oo, kasama yan.
Pwede naman. Gusto ko yung ulam na ano, pang ano talaga.
Oo. Sibuyas.
Pang probinsyang ulam.
Yung ano lang, pang probinsyang ano, luto.
Marami tayong sibuyas doon.
Ayun. Maggugulay kami kasi sawa na sa ano, karne.
Wala bang chismis yung mga talong mo, ate?
Diwata, ganda mo sa personal!
Gusto ko lang maggulay.
Tayo magluluto kasi ano, baka igisa na naman nila yan.
Kaya nga.
<laughs>
Dito rin namimili ano yun.
Oo nga. So yan oh.
Ano pa ba?
Excited yung mga tao guys. Nakita si Diwata dito sa labas.
Oh, ayan, tama na yan, oh.
Sige po, sige picture.
Sige.
Yan, minsan na pumasok tayo sa palengke. Picture tayo! Oh.
Yung camera nyo.
Nanginginig pa. Nanginginig pa yan.
Hello, hello.
Pusing, pa-picture din ako.
Palengke pala to dito, no? May palengke pala rito.
Palengke pala yun, hanggang doon pala. Akala ko sa likod ano lang.
Dito na mamalengke yung ano, inutusan mo eh.
Ah.
Inutusan niya mamili ng gulay.
Oo, dito lang din pala. Ah, okay.
Yun o, dalawahan yung isang video.
Ah.
Mga maganda ron, mga ganun.
Tuyo ba mayroon?
So dito lang din.
Yan, sa ulo mo, sir.
Ito oh.
Ito, mukhang masarap ito. Yung mabaho na tuyo ang gusto ko ha. Ayoko ng ano, yung mga bagong ano daw, sariwa daw. Gusto ko yung may amoy na.
Oo, bagong bilad pa lang.
Oo.
Bilat, bilat, bilat.
Oo, hindi, bagong
Bilat.
Sarap to.
Lumang bilat.
Happy birthday.
lumang bilad.
Last mo na yan. Isa rin lang. Ah, magkano? Tama na yan. Hello, Pochi. Happy birthday. Mabuhay ka 500 years. <laughs>
Dinosaur na 'yon. Ito masarap oh, labong.
Ha? 948? Mahal naman ang gulay mo. Kala ko nakamura din ako.
Mas mahal pa nga sa ano 'yan eh, sa karne.
May kamatis pa, oo. Kamatis, madam.
Kamatis meron ba?
Oo, lalagyan natin kamatis yan para medyo maasim-asim ng konti.
Kamatis daw. Wala ka ba yung mga bulok ng kamatis?
Picture, picture muna sa tindera.
Yun, dito nakabili si Diwata ng murang gulay, guys.
Hindi na makikita sa Pasay yan, eh. Minsan na nasa Pasay yan. Dito lang sa atin yan. Dito lang sa Kulyat yan.
Magluto tayo ng gulay para healthy naman yung katawan natin. Parang feeling ko wala nang vitamins yung katawan ko. Gusto kumain ng gulay. Alam mo yung gulay na parang ano, lutong probinsya lang yung pag nahapyawan lang ng apoy, okay na kaagad.
Parang ano,
So ganun sa amin eh. Sa amin nga dati sa probinsya, pinapatong lang sa sinaing yan, tapos konti lang, kain na kaagad.
sa amin yan, sa amin ang tawag yan, dinengdeng.
Ayan, ang dami yun, di ba?
Ayan oh. Pa-picture daw.
Picture muna.
Yeah.
Di mo na asli ka
Tricycle na tayo. Layo pala eh.
Nasaan yung ano?
Saan ba?
Nasaan yung cellphone?
Excited kami dalawa eh.
Excited si ate. Nawala yung cellphone.
Paano muna kuya, pa-picture kami.
Sige, sige na, sige na, sige na. Dali, magta-tricycle na kami.
Hindi yan DC!
Oh, sarap ng gulay, oh.
Hindi ko birthday ngayon.
Okay. Saan na? Go.
Birthday ko, December 19, nanginginig pa.
Tricycle na tayo.
Tricycle tayo. Pila, pila, tricycle. Kasya ba?
Dalawang tricycle kasi ba?
Dalawang tricycle.
O, dalawa.
Dalawa, isa pa. Nabili namin. Gulay. Ayan, guys. Yan. Ayan. Okay, dadalhin namin sa kusina.
Lutuin nyo na doon.
Tara, ulutoy na raw doon. Oh, ikaw na.
Tayo mag, ano, tama ka dito.
Ikaw na doon.
Go cook, sir, ha?
Dalawa kayo, Bintag, dalawa kayo. Sinabawan lang daw ha, walang mantika-mantika ha. Sinabawan lang.